Aries, mas mainam pa sa iyo ang manahimik kung usapan pamilya, dahil kung ikaw ay sasama sa pakikipag-usap sa kanila, ay pwede ikaw pa ang makakuha ng bad energy, ng kamalasan sa mga plano mo, at kung may gagawin ka pa ngayong araw, kung sa malayo ang kausap, at kahit pa malayo ang pupuntahan, ay tumuloy ka dahil pwede kayong magkasundo ng makakauspan para makatulong sa inyong pag-asenso. Sa tahanan ay huwag mong ipakita na nalulungkot ka dahil baka mahawa sila ng ikakahina ng aura sa mga dapat na gagawin. Sa iyong pera ngayong araw, kung mayroon kang ekstrang pera, ay huwag ka magbibigay sa pamangkin, para makaiwas ka pwedeng problema sa pera, na bigla ang gastusan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig kung may gawain ka, na masasabing may kahirapan, ikaw ang gumawa, huwag kang humingi ng tulong, dahil baka ikaw pa ang mapahamak, kahit matapos mo ang gawain. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number eight, number fifteen at number twenty-nine. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Mas makakainam sa iyo na maging matahimik at walang kibo muna kaysa sa mapagbigay na ugali, para hindi ka makakuha ng pwedeng mong mapagsisihan. Kung ikaw ay magiging madaling malapitan, at ngayong araw ay malakas naman ang aura mo ng swerte, kaya malaki ang pag-asa mo makagawa ng pag-unlad, kung may dadating sa iyo ngayong araw na transaction, at ngayong araw din ay masaya na makasama o madalaw mo ang magulang, nang magkabigayan kayo ng positive energy ng swerte sa bawat isa. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay mas mainam na magstay na lang sa bahay, kung walang importanteng dapat na puntahan, nang wala silang makuhang ng hangin, pwedeng magpahina ng kanilang katawan. Sa iyong pera ay normal ngayong araw, kung lalapit ang mga kapatid at magulang, kung may extra kang pera ay iyong tulungan, nang lalong gumanda ang pagkakaperahan sa iyong tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty, number thirty-one at number thirteen. Gemini, kung mayroon deal kahit mahusay ka ay dapat kang maging maingat, dahil pwede may sinungaling o mapagkunwari ang ilan sa mga makakausap, kaya pag-iingat ng husto para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang ngayong araw, kahit pa iyong kaibigan, ay huwag mong papautangin dahil pwede kayong magkagalit dahil hindi ka mabayaran. Sa trabaho ay may senyales na pwedeng kang makita o magustuhan ng isa sa iyong superior, dahil sa kasipagan siyempre, at sa iyong katalinuhan din sa mga dapat na nagagawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number ten, number twenty-four at number six. Cancer, ngayong araw bakit ka magpaparaya sa gusto ng kausap, kahit pa iyong kapatid? Dapat ay maging maramo ka muna para ang mga pinagsisikap ay magtuloy-tuloy na maging maayos ang pahiwatig. May bad energy ka sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ngayong araw na madali kang pwedeng magalit, o mapaniwala sa mga salita nilang talagang maganda, kaya dapat kang mag-ingat at huwag basta aayon, nang mabigyan mo ng disiplina ng kalungkutan ang makakausap. Sa tahanan ay bawal ka muna magpabisita, nang hindi kayo madala ng enerhiyang pwedeng magbigay ng kagalitan sa tahanan at madala ng ikakabigong pagmamahalan ng mga miyembro ng pamilya.
Sa trabaho ay maayos na ngayong araw, walang senyales na problema sa ginagawa. Sa kasama sa trabaho ang iyong pakaiwasan, ang hingi ng hingi ng tulong magbibigay sa iyo ng bad energy sa mga gawain, kag pakikisamahan mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold, number ten, number twenty-nine at number four. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may mahina kang enerhiya. Kung sa mga deal ang pag-iwas ngayong araw ay para sa iyo nang hindi ka makakuha ng problema, pero may matalino kang aura na maayos na enerhiya. Sa mga usapang pagtungkol sa pera sa pamilya, magulang at kapatid, kaya kung may mga plano na iba ay dapat na makisama ka sa pag-uusap. Sa tahanan ngayong araw kung may dadating na biglaang bibisita na kamag-anak, ay okay naman siya ang bisita, pwedeng magbigay ng ibang tulong para laging nagkakasundo ang bawat pamilya. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na buenas ka rin, kaya huwag magbabago ang maging masipag sa ginagawa, at maging wise sa trabaho ng patuloy kang hanggan ng mga superior, na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-four, number thirty-five at number nineteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat kang maging maunawain sa mga makakausap dahil may good vibes, na pwede kayong maging magkaibigan, at pwedeng magkasundo sa ibang project na magsasama kayo. Ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga dalawa ang kasarian na babae, matatalo ka sa kanya, sa pakikipag-transaction, at ikaw ay magagastusan lang kung may deal sa kanya. Sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro kung may kausap, sa deal na pera ay mas makakainam na iyong samahan, nang maging safe at kaya mong mapigilan ang mga pagkakamali na pwedeng mangyayari.
Sa love na pagmamahalan ay maayos, walang senyales na tampuhan, maging sweet malambing sa minamahal, at sa pamilya ng patuloy na dumating sa tahanan ang mga swerte sa pag-unlad. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number thirty, number twenty-two at number forty-five. Libra, kung wala kang oras sa mga tao na bibisitahin mo, ay mas aayon pa sa iyong ngayong araw. Mas mainam pa ang mag-isip ng kakaiba na pwede kang kumita kahit maliitan ay mas naayon na magawa mo, dahil may swerte na pwedeng ikaw magawa. At ngayong araw ay bawal muna sa iyo magbigay ng kaalaman sa ibang tao at ang pumirma, dahil may senyales na mapagsamantala ang makakausap ng iyong kabaitan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay mas mainam na sabihan ang miyembro ng pamilya, na huwag muna sila makipag-deal ngayong araw, kung may perang involved, dahil pwede silang masilat ng hindi nila napapansin. Sa trabaho ay maging mas maingat ka sa pagbibigay ng iyong opinion ngayong araw, sa kasama sa gawain dahil mainggitin sila, at nakukuhan ka lang pag-asenso at karunungan nila. Sa pagmamahalan ay masayang araw na maayos, at walang senyales na problema ang laging inuuna mo. Ang pamilya ang laging nagbibigay ng positive energy sa tahanan, at naalagaan ang kabuhayan ng iyong gabay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number ten at number twenty-eight at number thirty-four. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang pwedeng dumating na mga tulong financial, na galing sa mga malalayong kamag-anak o kapatid.
May maunawain kang ugali ngayong araw, kaya mas makakainam sa iyo na ipagpaliban ang mga transaksyon para hindi masamantala ang iyong kaibaitan, at mas mainam pa na ipasyal mo minamahal, nang mapuno kayo ng positive energy, na dadating sa iyo ng katalinuhan. Sa iyong pera ay bawal muna makatulong at magpautang ngayong araw nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap. Mga kapatid at magulang ang pwedeng mong tulungan, at pag-unlad ng iyong pera, at bawal din sa iyo ang magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa pera, o sa mga important documents, baka may mawala sa iyo, kaya mag-focus sa pag-iingat o pagtatago ng documents. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number ninety, number twenty-five at number four. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay, ay dapat kang mas wise at magulang na masasabi, sa trabaho, dahil doon ka makakaligtas sa mga suliranin, na pwede maibigay sa iyo ng ilang kasama sa hanap buhay, at sa mga schedule na dapat mong makausap ay dapat na iyong puntahan, dahil may dalang swerte ang iyong gagawin, at sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas ng pera dahil may swerte din ang hawak na pera. Pag nagamit mo sa pagkakakitaan, ngayong araw ay magbibigay ng pagdami ng pera. Sa tahanan ay may senyales na may dadating na bisita, na magdadala ng good energy sa tahanan, kaya sana ay iyong makausap. Sa trabaho, ay walang senyales na suliranin, basta magpagkasipag ng hindi ka mapintasan, at sa pagmamahalan ang pahiwatig, ang dapat ka maging mas malambing ka, nang laging may good energy ng saya ang pagsasama. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number eighty, number twenty-nine at number ten.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may biglaan kang may makikita na kaibigan ay dapat ay maging matabang ka na sa pakikipagkitang muli, dahil pwede kang mabigyan niya ng kamalasan sa ibang plano sa mga dapat mong gagawin, kung madalas pa kayo magkikita. At ngayong araw ay may senyales na magkakasundo na kayo ng tao na kamag-anak, o isa kapatid na pwedeng magkatulungan para sa inyong mga pamilya. Sa iyong pera ay walang kang paglalabasan ng pera ngayong araw, sa ibang tao, ang minamahal mo lang dapat mong mabigyan, at mga anak lalo na ang may asawa, nang tuloy-tuloy ang magandang grasya sa pagkakaperahan, sa inyong pamilya. Sa trabaho ay walang senyales na problema, sa mga gawain maging matyaga ka, at ipakita mo na masaya kapag gumawa, nang lalo bumilib sa iyo ang superior na babae, na siya ang pwedeng makasama mo sa pag-asenso, na pangarap mo es sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number ten, number twenty-two at number thirty-six. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga ginawa, maging sa transaction at sa tahanan, na pwedeng makausap na bisita, ay may good energy ka namang katalinuhan, sa mga pwedeng plano sa ibang paraan, na makakatulong sa pamilya. Ang kahinaan mo ay ang iyong ugaling madaling maawa ngayong araw, kaya umiwas ka sa mga tao na walang alam na paghingi ng tulong lang. Sa trabaho ang pahiwatig ay magsumikap ka pa ng husto, at huwag muna makisama sa mga usapan may kabigatan, nang malihis ka sa problema at sa gastos. At ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa mga usapang negosyo, kaya kung may deal na ganoon ay umiwas. Ang pinakaayos na magagawa. At sa iyong pera ay bawal magpautang sa ibang tao, pamilya ang una sa lahat na pwedeng mabigyan, kaysa ibang tao. Sa may negosyo ay walang senyales na problema, limitahan mo lang ang masyadong mabait, at pagtulong ngayong araw, nang mas gumanda ang positive energy sa negosyo.
Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang pahiwatig ay iwasan mo ang mabilis kang magalit dahil doon magbibigay ng bad enerhiya sa pag-iibigan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-nine, number six at number forty-two. Pisces, ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pwedeng babae na iyong makakausap, baka magkasukatan kayo ng inyong katalinuhan, kaya kung kakausapin mo ay laging handa ka para hindi kanya magipit sa usapang pera, at kung may ibang kang deal na malayo ang pupuntahan, isama mo ang minamahal ng may dala kang swerte sa pwedeng gagawin. Sa tahanan ang pahiwatig ay may maganda ang aura ng swerte, kung may dadating kang bisita ay positive energy ang dala. Sa ibang project ng kapamilya, ay positive energy ng swerte ang makukuha, na pwedeng nang magawa ng maayos. Sa trabaho ay normal na araw na masaya at pag-unlad, basta iwasan mo lang ang magalit kagad, ngayong araw nang makauwi ng masaya sa tahanan. Sa pagmamahalan ng pahiwatig ay maging malambing ka sa pamilya, nang walang makapasok na negatibong enerhiya, nang tampuhan sa tahanan ng lalong dumami ang good vibes ng pagmamahalan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number thirty, number thirty-four at number eight.